Hello guys, ayan, para tumagal ating inverter, ayan, kailangan meron tayong monthly cleaning. Ayan, babaklasin natin ito guys para linisin natin ang loob kasi pag naalikabukan yan guys at nakahigop ng moisture, may posibleng masisira yung ating mga MOSFET. Yan, transistor. Ayan guys, ipopost ko muna at babaklasin ko.
Hello guys, ayan guys, nabaklas na natin. Tingnan nyo guys yung dumi, oh. Yan. Yan guys, yung dumi na yan, yung alikabok na yan. Yan ay pag umabot sa terminal or paa ng mga MOSFET natin at nagkaroon ng moisture, yan, may posibleng pumutok ang ating mga MOSFET transistor. Ayan. Ayan guys, ang dumi. Bali, kailangan natin guys, monthly natin i-check ang ating mga inverters. Yan. Ito yung kanyang dumi guys. Yan, nakaka-apekto yan kasi pwedeng dumalo dyan ng voltahe kapag yan ang mga short, magpapashort ng ating mga IC. Yan, kapag nabasa yan, nakahigop ng konting moisture, pwedeng masira ang ating inverters. Kaya guys, para tumagal ang inverters natin ay magkakaroon tayo ng monthly check-up or cleaning. Yan. Para tumagal yung ating inverter. Ito yung inverter ko guys. Ayan, lilinisin ko muna guys. Ang paglinis pala guys, huwag natin gamitan ng compressor kasi minsan ang compressor may hangin, ay may tubig ang hangin yan. Ayan, ang gagamitin natin guys, ganitong blower lang siya. Ayan, bubugahan lang natin siya ng blower. Ayan, tingnan nyo guys, ang dumi na oh. Ayan. Kasi guys, tingnan nyo guys, nagkakaroon siya ng kalawang kasi yung alikabok guys, minsan nadikit doon ng moisture. Ayan o, yun. Kaya mo, kinakalawang siya guys. Pag hindi agad natin nalilinis yan guys, yan ang umpisa ng sira ng ating inverters. Yan. Kailangan dapat may monthly tayo na checking. Ayan guys, malinis na siya. Bali, pag naitakip natin guys, i-install na natin. Yan. Para tumagal inverter, lagi nyo lilinisin. Thank you for watching.